Bakit nga ba kinuha ang utak ni Albert Einstein? Ang utak ni Albert Einstein ay kinuha matapos siyang mamatay noong 1955 upang pag-aralan kung ano ang posibleng dahilan ng kanyang pambihirang talino. Ang utak ni Einstein ay kinuha ni Dr. Thomas Stoltz Harvey, ang pathologist na nagsagawa ng autopsy sa kanya sa Princeton Hospital. Bakit nga ba ito kinuha? Ginawa ito ni Dr. Harvey nang walang pahintulot ng pamilya ni Einstein sa una. Ayon sa kanya, gusto niyang pag-aralan ang utak upang maintindihan kung may kakaiba sa pisikal na estruktura nito na maaaring magpaliwanag sa katalinuhan ni Einstein. Nagalit muna ang pamilya ni Einstein, pero kalaunan ay pumayag sila kung gagamitin lamang ito para sa siyentipikong pag-aaral at hindi para sa komersyal o personal na dahilan. Ano nga ba ang mga natuklasan sa pagsasaliksik? Pagkatapos ng ilang dekada ng pag-aaral, nakita ng mga siyentipiko na mas malaki at mas kompleks ang ilang bahagi ng utak ni Einstein, lalo na sa mga lugar na may kinalaman sa matematika at spatial reasoning. Ang bahagi ng utak na tinatawag na corpus callosum, na nag-uugnay sa kaliwa at kanang hemisphere, ay mas makapal kaysa karaniwan, na maaaring nagbigay ng mas mahusay na koneksyon sa pagitan ng dalawang bahagi ng kanyang utak. Ano ang nangyari sa utak pagkatapos? Hinati-hati ni Dr. Harvey ang utak sa 240 piraso at ipinadala sa iba't ibang siyentipiko sa buong mundo para pag-aralan. Ilang bahagi ay nanatili sa kanya hanggang sa siya ay tumanda.